Sa Epping Forest, hindi hamog ang makikita mong bumabalot sa paligid. Hindi rin ito usok mula sa kung saan. Ang mga ulap na gumagapang sa pagitan ng mga puno ay mga kaluluwa raw ng mga taong nawala na at hindi na muling natagpuan. Ito ang madilim na kwento sa likod ng isa sa mga pinakakilalang haunted forest sa buong England. Isang gabi, naisipan ng magkapatid na sina Lucy at Tom na mag-road trip. Mahilig silang mag-explore at makakita ng mga bagong lugar. Habang binabaybay nila ang daan sa gilid ng Epping Forest, bigla silang nakakita ng mga kumukutitap na ilaw sa pagitan ng mga puno. Mukha itong kakaiba, parang mga alitaptap na nagsasayawan. Dahil sa kuryosidad, ipinarada nila ang sasakyan at sinundan ang mga misteryosong ilaw. Habang palalim sila ng palalim sa gubat, napansin nilang tila paikot-ikot lang sila. Sinubukan nilang gamitin ang G P S sa kanilang mga telepono, pero bigla itong nagloko. Kahit anong direksyon ang kanilang tahakin, bumabalik sila sa iisang lugar. Isang malaking puno ng oak na may mga sangang parang mga kamay na nakaabang. Nagsimula na silang kabahan. Huminto si Tom para tingnan muli ang mapa, pero biglang napasigaw si Lucy. Napansin niya na ang mga ilaw na kanina pa nila sinusundan, wala na sa kanilang harapan. Dahan-dahan niyang nilingon ang kapatid niya. Ang mga ilaw, nasa likod na ni Tom. Kumikinang ito at parang may sariling buhay. Nagmamadali niyang kinuha ang flashlight mula sa kanyang bag at itinutok ito sa direksyon ng kapatid niya. Nang bumukas ang ilaw ng flashlight, nagyelo si Lucy sa kanyang kinatatayuan. Wala na si Tom, nawala na ang kapatid niya. Ang tanging naroon ay ang kadiliman. Pero sa gitna ng dilim, ang mga ilaw na kanina pa nila sinusundan ay sabay-sabay na kumurap, na parang isang libong pares ng mga matang nakatitig diretso sa kanya. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na mga kwento. Maraming salamat sa panonood at mag-iingat kayo palagi.